Nagtampo na nga ang mga Tagalog, no, kasi hindi daw nila maintindihan yung pagbibisaya ko. Dahil ang mga Bisaya nakakaintindi naman ng Tagalog. Kaya tayo na lang muna ang mag-adjust ngayon.
Kaya
Minsan na nga lang ako tumitingin sa kalendaryo.
parang
Parang aatakihin pa ako sa puso. Sa dami-dami ng pwedeng makalimutan mo, madam.
yung
Birthday pa ng papa mo. Hanapan mo yan ng paraan, madam. Dali-dali na nga akong pumasok sa kwarto. Wow! Sa bihis at ayos mo, madam, parang ikaw yung magbe-birthday. Wala na ngang oras, nag-ayos pa talaga ng bongga. Dito natin malalaman kung ano yung kayang gawin ng isang madam. Di ko na alam kung ano yung unang gagawin, mukhang mababaliw na ata ako. Alas tres ng hapon nilang sinimulan yung pagmekos-mekos ng dessert. Sinabi ko sa kanila na magluto sila ng spaghetti, macaroni at marami pang iba. Buti na lang talaga may stock pa ako dito sa mansyon. Yung ibang putahe, hanapan pa ni madam ng paraan. Wala nang oras para magluto pa. Bahala na lang si madam dyan. Agad-agad nang pinaandar ni madam yung Lamborghini niya. Aalis nga si madam dahil bibilhin niya yung mga importanteng handa sa birthday ng papa niya.
Niya.
Katulad nga nitong cake, syempre hindi naman pwedeng mag-birthday ng walang cake. Isang beses lang naman yung birthday sa isang taon. Kung walang cake sa birthday mo, parang nakakalungkot yun.
Kung
Magagabi na, madam, naisipan mo pa talagang maggrocery? Ang hirap palang habulin yung oras, nakakauhaw. Bumili pa kasi ako ng pang-decoration sa birthday.
eh
Ewan ko kung mahahabol pa. Sinabihan din ako ni nanay na bumili ng dalawang tray na itlog.
dog
Dapat umabot daw ng fifty pieces. Sa pamilya kasi namin, tuwing birthday, maglalaga kami ng itlog. Yung dami, dapat sakto sa edad. Dinaanan ko na din yung in-order kong lechon.
pag
Pagkadating ko, saktong-sakto, di pa luto. Pasintabi muna dyan sa kapatid kong mga Muslim.
gan
Ganyan ang mangyayari sa pagiging makalimutin mo, madam. Buti na lang talaga, suki ka na dyan sa lechonan na yan. Kung walang lechon, ikaw talaga yung lilitsonin.
kung
Nung naluto na nga yung lechon, nakahinga na nga ako ng maluwag, no? Pinasakay ko na nga yung lechon sa Lamborghini kong sasakyan. Habang nagda-drive nga ako, nangangamoy lechon, bigla na tuloy akong nagutom. Sakto din, pagkadating namin, dumating na pala tong mga in-orders kong pagkain.
okay
Okay na yung mga pagkain, kompleto na. Ang problema, yung decoration nga.
na
Nagbida-bida pa talaga si madam na mag-decorate ba.
nag
Patulong nga ako sa mga pamangkin ko. Ang nangyari, lalong nagkagulo.
ang
Yung effort kasi yung pinaka-importante dyan. Kung walang effort, parang hindi memorable yung birthday mo.
kung kaya
Kaya kahit nakalimutan ko yung birthday ng papa ko, at least nahanapan ko ng paraan.
at
Dinaanan talaga kami ng Bagyong Kristine dito.
to
Ilang araw ding umulan, lakas ng hangin. Pero itong birthday ng papa ko parang sinuwerte.
pero kaya
Kaya dito kami sa rooftop ng mansyon nag-celebrate. Sinindihan ko na yung cake at nagkantahan na kami. Pagkatapos ng kantahan, nagsayawan kami.
Mas maigi na din yan na magsayawan muna kami para gutumin sila mamaya ng sobra. Paniguradong mapadami talaga yung kain nila nito. Hindi na nagbida-bida si Madam sa pagluluto. Lahat ng pagkain na ito in order niya. Pagkatapos ng kantahan at sayawan, kanya-kanya na sa pagmumukbang.
One.
Sabi ko na nga, huhubaran tong lechon na ito. Yung balat ng lechon, yung una nilang nilantakan, bago yung ibang putahe.
Bag.
Ang sarap na nga ng kainan namin dito. Tapos biglang uulan, kanya-kanya talaga sa pagtakbo. Isang plangganang macaroni pala tong niluto nilang dessert. Kaya itong pinsan ko may naisip ngang pambihirang teknik. Ang ibalot at iuwi na lang.
Sharon Cuneta!
Sa mga handaan at birthdayhan, hindi talaga maiwasan yung mag-bring house.
Hindi. Lalo.
Lalo pat sobra-sobra yung pagkain. Pero itong pamilya ko, kahit kapitbahay ko lang ito, kanya-kanya na sa pag-bring house.
Pero. Kanya.
Dili ang lechon ug ang sudan, dessert ilang tirada. Pero ang importante dyan, nairaos ko na yung birthday ni Papa Go.
Na.